Ha?
Yun, tatay. Good morning, guys.
Oh, lamig.
<laughs> Huwag mo akong videohan.
La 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 la. La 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 la.
Hello, guys. It's another day na naman. Maglilikom tayo ng bote for today. Para sa school. Actually, may naipon na akong mga bote dun sa bahay. Pero dagdagan natin para isang biyahe baga.
Hangin.
<laughs> Grabe. Ang mag-inang layas, agang-aga. <laughs> Parang uulan pa ata. Hingi tayo ng bote. Hindi natin bibilihin. Wala tayong pera. <laughs> Baka may aso ha. Mga tulog pa ang mga kapitbahay. Oh, may isang asong naglalakad. <clears throat> Uunahin natin ang Inay Isa. Tingnan natin kung may bote na sa kanila. <laughs> Inday bote kami ngayon. <clears throat> May aso. May aso friend. Ibag tayo. Ibag tayo here.
Hangin dito?
Yeah. Lamig.
Ako si Speed.
Ano na tayo?
Mm. Hindi. Sa Inay Isa muna. Mali. Maaga pa kasi tayo magkalkal dun. Yun, ang bote. Dami. <laughs>
Dami. Hingi tayo.
Baka tayo ay ma makulong. Makulong ba? Oh, ang lamig.
Wow, ano yun?
Ay, taga kayo. Yung baka.
Nasa baka. Ba't hindi pinapansin ng baka?
Siyempre.
Bakit? Ha? Ba't hindi pinapansin ng baka? Ha?
Ah, malapit na tayo. Kaayo, kaayo. Oops. Oh, maputik.
Buti.
Tapos, maputik here. Watch. Oh, maputik ang daan here. Sabi ko na eh, maputik here. Dito tayo sa tabi.
Mauna lang kami.
Dito sa Pilipinas, eh, putik. Konting ulan lang. Yan na. Dahan-dahan, anak. Oops. Dito tayo sa tabi. Madulas pa naman ang tsinelas ko. Kaputik pala dito. Kaya nga kaputik pala dito. Ayan, grabe. Ang putik. Uy. Yan, in the morning. Uy. Diyos mio.
Wala pa rin.
Sige. Dito lang sa damuhan. Mm-hmm. Talagang maputik ang daanan dito sa Inay Risa. Oh, Diyos ko po. Hmm. Talaga naman.
Ayan. Okay na kaayo. Morning, morning, blessed morning. Huwag sanang umulan ngayon kasi hindi kami makakalabas. Wala kaming payong. Doon tayo sa gilid. Oo. Dahan-dahan. Yan. Ito naman, hindi natapos na poultry. Doon sa kabila. Ang daming manok doon. Hmm.
Umipot pa.
Eh, siyempre, kapag may manok, may ipot yan. <laughs> Basta. Hello, hello guys.
Ang hangin.
Baka tulog pa ang inay isa. Kasi malapit na tayo. Malapit na tayo. Kumusta na kaayo? Sana naman. Please like, follow, subscribe my channel guys. Bago pa lang ako. Pero sana manood naman po kayo. Yeah.
Ah.
Hmm, may baka doon.
Saan?
Yun, no? May baka doon. Nakasilip. Wow. Tulog pa ata ang inay Isa. Tulog pa ata.
Ito. Hangin.
Hangin nga, malamig eh. See you later, guys.
Dito tayo sa bahay.
A few moments later.
Kuha tayo ng kaunting bote. Wow, may ano dito, oh, paminta. Konti lang nakuha natin ng bote, guys. Ayan, umalis na po tayo sa bahay.
Bye-bye. See you next time.
Hmm. May na, may konti naman akong nakuha. Konti lang talaga. Ah, dadaan na naman tayo sa maputik na daanan.
Balik.
Next destination. Saan tayo kukuha ng bote?
Lamig talaga. Nasaan ang kuryente dito?
Yan na, nasa taas na.
Nasaan? Ah.
Saan na? Ayun, may ilaw na doon.
Saan?
Ayun.
Oo nga. Yan?
Mm.
Yun o. Doon din sa tabi ng poultry.
Ah, oo. Hindi natin napansin kanina nang dumaan tayo.
Yun o, doon din sa may punong yon. Nay.
Ayan o. Hmm. Ayan.
Yun o.
Yun pa! Nay, yun pa!
Ayun pa.
Doon pa sa dulo.
Ayan.
Yun o.
Yes. Medyo nagmimik yung camera.
Yun o.
Hmm.
Yun pa. Ilan kaya? One, two, three, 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 three lang.
Doon tayo sa poultry. Oo, nandito na naman po tayo sa maputik na daan. Tingin sa daan, anak ha. Maputik.
Three.
Baka tayo'y madulas. Ayan.
Masira ang camera.
Tunay.
Oh.
Mag-inang magbubutik.
Kuya.
Oh.
Hindi, ba't ang bilis
Putik. Putik, maputik.
Dito ang dinaanan natin kanina ah. Nay.
Mm-mm.
Ito ang dinaanan.
Sadya naman tayo dadaan dito. Saan pa tayo dadaan?
Ito, daanan pa.
Ayan, nakalampas na tayo sa maputik.
Hindi, yan pa.
Hingi tayo ng bote sa ninang.
Daanan tayo.
Oo. Oh, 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 oh. Oh, ba't ka nag-alis ng jacket? Ang daming dog.
Abi!
Oh. Hello, Mio. Ninang? Daming dog. <laughs> Ang ninang.
Kami doon.
Oo, binigay na ng ninong.
Oo, oh, nandun sa may sako.
May meron, meron pa daw dito.
Ewan kung saan mo mga bote niyan.
<laughs>
Kung ano yung daming kaning yung nilagay. Mamaya pag...
Aning-aning, wala pa yata ang ninong. Maaga kami eh.
Bakit ang ano? May project-project ba kayo?
Project bote.
Oh, bakit? Oh, oh, ano, linggo-linggo?
Oo.
Negosyo naman siguro yun.
Ewan ko.
Kaya ano nila, di bali kung, di bali nila kung inano decoration nila tanim maghalaman.
Ano ng S P C A? Ala, nililinisan ko pa nga.
Ah, hindi. Negosyo na yun. Baka nilagyan na ng ano.
Nililinis. Ay, ako'y nakikialam. Baka naman eh, hindi.
Diyos ko po. Kung wala mga basyo, kung saan saan ka manguha sa iskrapan. Oh, kung wala mawawala, no?
Mm-mm. Oo, magbabayad ng sa scrapan.
Oh, bibili ka doon sa iskrapan.
Oo.
Huwag ko saan ni Nonoy ilagay.
Sabi ko, ala, hindi, hindi.
Di man, bihira naman si Nonoy din nag-kwatro dito. Beer naman.
Beer? Mm-mm.
Kaya kay padagdag sa ubo.
Na, lagot ka.
<laughs> Dagdag ng ubo mo.
<laughs> Oo, ay di, candy.
O sige, kuha ka diyan, dami.
Ay, ang daming aso, oh.
Huh?
Hmm.
Kuha ka, kain ka. Oh, yan na.
Sige. <laughs>
Ibigay si Nonoy mo.
Ang daming candy, oh.
Ay, dala mo na ni ate.
Mabang.
Hapon.
Ano, ito ganun din?
Ito ang masarap.
Dala ni ate Anter. Yan ang pasalubong. Ganun. Hindi mo lang kayang kargahin.
Tagal ba?
<laughs> Sabi, nakulay ng aming package sa April four pa. Naka, ano, dating, oo, pinapackage nila.
Ah, April four pa ang dating. Wow.
Sabi, padala ni Ann daw.
Madami yun.
Aywan.
<laughs>
Hala, kung damit-damitan sa daming damit, gusto ko pera, sabi ko ni ate.
Hindi, hindi na dapat ba?
<laughs> Sabi ko, pag ang damit-damitan ay pangtaapon ng iba, hindi naman maisuot. Daming labahan.
Mm-mm. Hawa, eh. Daan tayo sa inyo. Maaga pa.
<laughs>
Nagpapa, nagpapapawis din eh, oh.
Ay, oh, exercise ka talaga.
Mm-mm.
Exercise ka talaga para maalis-alis ang ano mo.
Hoy, tama na ang candy.
Ha?
Napakita ko na yan.
Daming candy.
Ay, napakita ko na yan kanina.
May sandaan yun.
Tuwan-tuwa naman.
Hmm.
Oo, dahil may sixty, may four, may forty-four, may ano, yung
<laughs> Iinom ka madaming tubig.
Okay.
sixty. Oo, dahil yung ang dalawa ko, thirty-eight saka twenty-eight, five hundred.
Hello!
thirty-eight yung, ikaw may nakabalot ako sa resibo, thirty-eight, saka dagdag ang kahapon, twenty-eight.
Ang dami.
Bukas lang ko sweldo pag nabili itlog kasi si, ano, bibili ng itlog kung sa manok, ano na lang.
O, diba? Hello.
Sabi ko, pinadala ko lahat eh, kanina nga. Sabi ko, may lista ako lahat dyan, bawat pira na nakabalot, may lista ako.
Bago bumigay ito, ano?
Mahigit sandaan libo, mahigit sandaan libo pa din ako niya kahapon. Sabi ko, oh, sabi ko, ito, tuwa nga daw, pero si Patinda si Rica,
Babalikan natin to. Ang dami!
Lucky. Sa inting na dapat eh.
mahigit isang buwan siya doon sa ano, di ba
Ha?
Magbubuhat. Sa inting na tatay.
isang buwan ka nung January fifteen, isang buwan ka doon, isang buwan kalahati ka sa Amerika dahil fourteen, si quinse ay umalis December eh.
Hmm. Ang dami nating bote. Dyaryo bote.
Ay sabi, ay sabi ko, baka mausap kayo, basta mabigay ko si Lina,
Ang daming bote.
Mm, magbobote tayo.
pitong libo. Tapos siyam le, siyam limutin na yun.
Dami na rin, oh.
Mm. Yan.
Ayun na nga, dapat mag-usap kayo ng ayos. Kasi si ate, pag ang mali mo, pag pagkakuha nimo, mag-ano kayo.
Dami nating hahakutin.
Pabalik-balik na.
Kala ko, ano, tinawagan kita kung gusto mong ano, tagpo ka eh.
Lilinisin ko.
Kitawagan, di ba ka nasagot?
Itlog. Bibili ko ng itlog.
Ah, kaya kaya sabi ko, o sige, pagka, kung gusto mo umuwi, magtagpo ka na ni ate sa kaya, kung wala kang pamasahe.
Dami.
Ay, ikaw ko, tinawagan, sabi ko ni ate,
Madami?
Oo.
nandun na ba si Rowena?
Oo.
Sabi, wala pa.
Para naman iayos na yun.
Tinawagan ko, hindi nasagot.
Babalik ulit tayo.
Ewan ko kung saan siya.
Oo, itatracking natin yun.
Hindi man nasagot.
Ay, karita, karga.
Oo.
Oh.
Kareta.
Labas na rin yung kalsada.
Hindi nga siya natawag. Kaya sabi man daw na, wala ko kong tawagan. Baka may sakit pa. Sabi ni Rico.
Nay, maliwanag pala din eh. Nay, maliwanag din ang mag-video.
Sabi ko, ay, hindi na lang. Kung, kung may sakit, sabi, sabi ni Rico, may sakit siya, di huwag mo siya magtrabaho. Sabi mo sa akin kahapon. Nagpahilot nga dito eh. <clears throat>
Ang tama paano natin nakatag.
Oh, yan, napilipit daw niya, napilipit daw niya ang ano.
Anong bote?
Cellphone, tawag ka sa akin, hindi niya marinig niya tawag. Marinig kong tawag niya, kung siya di man makarinig sa ano ko, sa boses. Yung cellphone niya ang ano, may diferensya. Sabi ko, natawag, natawag siya sa halo, sige halo. Narinig ko naman. Wala pa na, ano, nakuha niya kinde. Dahil ano, oh, dahil kinde <laughs> dahil sa, ano man, nakaano pa, nakapackage ang kanilang ano.
Kayo lang lahat.
Sa April four pa daw ang dating ang pinadala nila ni ano, sa four, April, sa April pa four.
Hindi na pupunta?
Mm-mm.
Itong tricycle na yun. Tatracking ko lahat. Sabay-sabay na.
Oo. Hindi na rin. Lagi na. Ilang kilo. Hindi na ako.
Okay lang ang bilog. Yan.
Dami.
Yan.
A few moments later.
Ito yung una kong nalinis na bote. Ngayon, isasako na natin.
Ay, basa pa nga na. Loob.
Maglilinis tayo ng bote. Linis gud kaayo.
Linis bote.
Linis bote naman. Alis, anak, ako na mag, ah, ano niyan. Okay.
Naku.
Mm.
Ako magkukuskus.
Mm, kaayo. Wala tayong pangsundot. Nasaan kaya ang pangsundot natin dito? Kukuha lang ako ng papat.
A few moments later.
Mga bote. Nasa sako yan, puno ng bote yan. Ito naman ang nilinisan kong bote. Yan, ang dami. Grabe. Bilog at kwa.